Dahil nasa, nasa ilalim ng state of calamity ang lalawigan ng Maguindanao dulot ng matinding pinsala ng El Niño at pag-atake ng mga daga sa mga pananim sa lalawigan, nagsagawa ang Iglesia Ni Cristo ng Lingap sa Mamamayan kung saan umabot sa dalawang daan at apatnapu katao ang napagkalooban nila ng goodie bags. May report si Leo Delica.
Dinagsa ng mga residenteng apektado ng nararanasang tagtuyot ang isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo sa mga residente ng South Upi, Maguindanao nitong Sabado. Apektado ang pananim ng mga magsasaka sa dakong ito, lalo na ang mga manananim ng mais dahil sa epekto ng El Niño phenomenon. Kaugnay nito, agad nagsagawa ng survey and assessment ang pangasiwang pandistrito ng Iglesia Ni Cristo sa Maguindanao. Nitong Sabado, inilunsad ng Iglesia Ni Cristo District Leadership ang agarang lingap sa mamamayan sa Barangay Kuya, South Upi, Maguindanao upang agad na matugunan ang pangunahing kailangan ng mga mamamayan. Personal na pinangunahan ni kapatid na Edison G. Macabali, District Supervising Minister ng Maguindanao, ang pamimigay ng mga goodie bags na nabahaginan maging ang mga hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
Ang mga tao sa dakong ito ay lubhang naapektuhan sa kasalukuyang nagaganap na matinding tagtuyot sa dakong ito. Marami pong mga tao na talagang kapos na kapos na po, halos wala nang makain. Kaya nung mabalitaan po namin na ganito ang nararanasan ng mga nakatira rito, na ang iba sa kanila mga kapatid sa iglesia, ay hiniling namin sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, na makapagsagawa ng lingap sa mamamayan.
Umabot sa two hundred forty katao ang napagkalooban ng mga goodie bags mula sa may eighty to ninety mga pamilya. Samantala, malaki ang naitulong ng Scan International sa pagsasaayos at paghahanda ng mga kailangan sa aktibidad na ito gaya ng communication, safety and security measures para sa lingap sa mamamayan.
Nagpapasalamat din po kami sa mga kaanib sa kapisan ng SCAN sapagkat malaki po ang kanilang naitutulong sa ganitong mga pagkakataon kung ang pag-uusapan po ay pagtulong sa mga kapatid sa loob ng iglesia, maging sa mga hindi ho nating kapananampalataya.
Para sa Eagle News, Leo Delica, I am one with twenty-five.